Wish ko na pwedeng i-share.
Your birthday wish.
Mm.
Ah. Actually, it was this concert. Yeah, it was this concert kasi we've been planning this since last year pa po. Na sana, sana maging successful siya. And I'm, I'm, ngayon pa lang nafe-feel ko na yung kaba ko and yung excitement ko. But yeah, sana maging successful siya and sana mag-enjoy and sana maparating ko yung message ng concert sa mga manunood sa atin to keep believing.
Oo.
Yun po.
Oo, at saka nakakatuwa yung mga yung snippets nung mga songs parang, ah, "It's so now, it's so Belle, <laughs> it's so now."
Wow. It's
Yes!
Walang walang mas
which one?
LLSS na rin kayo!
yes, oo, nakaka-relate ako. O Yung ano, apelyido.
Which one, which one's your favorite so far?
Ah!
Kasi it's tama yung sabi mo parang weekend vibes mga gano'n, The Weekend, oo.
Ah. Di ba? Iba din eh.
Pero ikaw Belle, how do you pick a song para sa album mo?
Paano mo to binuo?
Mm. Um, for me po, whenever I pick a song, kasi I, I'm at, I want to try something new. And what I've heard, and what we've heard po is something new to me na never ko pa na-explore. And in the process of doing the album, yun po yung trinay kong in-explore na, na what would my voice sound like if I sang this way? Ganon. And I found, pati nakita ko kasi yung puso ng writers po sa pagsusulat nila ng kanta.
Hmm.
And yun talaga yung na-fall in love ako sa mga kanta na sinulat nila.
Hmm, did you ask Donny, ah, sa mga advices 'pag sa pagpili ng kanta? May ano ba siya, may contribution ba siya?
Actually, surprise din sa kanya yung song.
Hmm.
Huwag mo nang unahan.
So, yes.
Ito, si Jigs.
Hindi niya, hindi niya pa napapakinggan. So, so, so surprised din sa kanya.